Mga irregularidad, lalo na dito sa pinasok ko pong opisina.
Dalawang building na po, based din po sa observation ng Commission on Audit, underutilized. Bakit po? Ano ho ba dapat ang paggagamitan dito sa dalawang building na to na tig pa 500 million pesos?
Ano po siya eh, dapat dormitory, hindi nga ho malinaw eh. Tapos nilagyan nila ng mga IT na medyo questionable. Hindi lang po yung dalawang building, meron pa po yung Central Command Center. Yung Central Command Center po kasi nagkakahalaga ng 946 million na hindi po gumagana.
Asec, pasensya na po, napuputulin ko lang. So itong dalawang tigpa 500 at saka yung
Magkaiba po. Tatlo po.
Hindi, pero ibig ko sabihin, puro Sunwest project po to.
Opo.
So sa kabuuan po, halos 2 billion peso.
Opo.
So itong proyekto na nakuha ng Sunwest na related dito kay Ako Bicol, sabi ko, ay mayroong proyekto dito sa LTO compound po dito na aabot sa halos 2 billion piso.
Opo, noong 2021.
Na natapos pero hindi nagagamit.
Opo. Kaya ho, nung pumasok po ako, actually, nung mga unang mga nakaupo, hindi ho nila ina-accept. Apparently, yung pinalitan ko, in-accept niya yung building.
Sino po pinalitan niyo?
Si as former ASEC Vigor, yung nasa LTFRB ngayon, ASEC Vigor Mendoza, time niya nung inaccept ito.
Oo. So, ibig sabihin, panahon ni Asec Galvante, natapos po to o sinimulan po?
Sinimulan po yung kontrata nung time ni ASEC Galvante, February 26, 2021.
Opo. Pagkatapos, kailan po natapos po ito at bakit nung last kay ASEC Vigor lang po na-accept yung ano?
Hindi ko po alam kung, kasi apparently may mga information na hindi, ano ba? Ano date yun? Nabayaran po kasi siya December 20, 2024. Okay. Last year. So,
Yung buo po na halos 2 billion na bayad po sa kanila last year po.
Opo, 499 million ho yung isang building, tapos yung sumunod na building, 499 million din, 946. Tapos yun hong Central Command Center na 946 million.
So, ngayon ho ba, nakatakda na i-forward yung mga dokumento sa ICI, maging abot po ba hanggang ombudsman para maimbestigahan po ito?
Opo, opo. Naka-ready po kami na mag-forward po sa ICI at sa Ombudsman po. Yun kasi yun ho yung una, yung bilin na bilin talaga nating Pangulo, talagang silipin at kung ano po yung mga dapat na mga mali irregularidad.